Magandang araw! Dito na naman tayo sa ating farm. Right, so um, meron na naman tayong mga bagong sisiw ngayon. Ayan, di ba? Nakakatuwa. Exciting na naman. Punta tayo sa kubo, sa ating manukan. Tingnan natin yung mga bagong sisiw. Actually, nalipat ko na sila sa kulungan. May ginawa kong uh, kulungan, kung maliit lang. So, doon muna natin sila ilalagay, ilalagay for at least two weeks. Pagka medyo malakas na yung sisiw, pwede na natin silang pakawalan. Alright. So, uh, anim na sisiw ito. Um, naalala nyo yung manok ko dati na binidyohan ko, yung nasa bangil, sa pangpang ng itlog. Uh, sad to say, isa lang yung sisiw niya. Although, meron siyang uh, napisa na tatlo, pero namatay yun. Siguro naipit. Pero it's a good thing may naisalba tayong isa. Punta natin. Tara! So, andun yung ating mga sisiw sa ngayon. At uh, meron ako dito dalawang inahin na naman na lumililim. Yan. Ito by this week, mapipisa na rin ito. Alright. Ito ngayon lang. Ngayon lang ito nagsimula maglilim. Meron pa tayo dyan. Ayan. Ha? So ito yung napisa na anim. Anim na sisiw. Alright. So puntahan natin yung uh, mga sisiw. <clears throat> Meron din akong uh, isang inahin na nangingitlog dyan. Alright. So tingnan natin. Ito na. So ito yung uh, nangitlog doon sa bangil. Yan. Isa lang yung nabuo. Isang sisiw lang ang nabuo. Yan. Pero at least, di ba? Alright. So, uh, yung uh, hinahalo ko pala sa tubig ay yung uh, uh, ano ba yan?
King's Vita Plus. Tagal kong naisip ha. <laughs> Ayan. So ito yung anim na sa kabila. Dito sila sa kabila. Dito. Yan. So uh, gagawa pa ako ng isang ano dito. Isang kwarto pa. Yan. Lalagyan ko ng dingding tapos lalagyan ko ng pinto dito. Kasi yung isa na yon, yung isang inahin doon, mapipisa na naman yun this week. So wala akong paglagyan. Kaya kailangan natin gumawa ng panibagong kulungan. Ayan. So ito na sila. Yan ang ating mga bagong mga sisiw. O, diba? Anim yan, anim. Anim yan sila, anim. Ay. <laughs> Ayan o. O, diba? Yan. So hindi pa nila kayang uh, gumala. Kaya mas maigi na dito muna sila sa uh, kulungan. Yan. Ah, lalagyan ko pa yan ng ano, rice hull. Kaya mayroong ganyan kasi lalagyan ko ng rice hull yan. Para hindi maano yung kanilang mga uh, tai. Yan. Kanilang mga dumi. Alright. So, uh, yan. Ang update sa ating manukan. Bago na naman tayo mga sisiw. Gawa tayo ng uh, panibagong kulungan dito. So mayroon tayong tatlong inahin. Ay, yung isa naman, uh, yung siyam ang uh, sisiw, ando na, gumagala-gala na yon. Pinakawalan ko na yon, pwede nang gumala yon. Alright. So dito pa rin tayo sa farm. Yan, meron pa rin tayong saging dyan. At meron pa dyan. O, di ba? So, uh, balak ko maglagay ng kubo dito. Lalagyan ko ng bubong ito hanggang dito. Para dito ko na ilagay yung mga malalaki. Sasarado ko na lang. At least uh, hindi na naman sila madali ng uh, sawa. <laughs> Alright. So ayan. Kita pa rin yung ilog. Maraming tao ngayon sa ilog. Parang fiesta. Sabado ngayon. Ano, parang fiesta doon sa ano, sa may ilog. Alright. So maraming maraming salamat to sa lahat ng uh, sumusuporta pa rin at uh, nanonood sa ating uh, channel. Shout out po sa inyong lahat. Hindi ko kayo maisa-isa. Alright. Pero maraming maraming salamat po sa inyo. Ito pa rin ho si Navigator. God bless us all.
Alright, so uh, natapos na ang ating uh, pangalawang pinto. Ito yung sa una. Ayan. Ito yung sa pangalawa. Okay. Ah, diba? So, uh, ang kulang ko na lang yung partition dito para ma-separate ito saka yan, saka ito. Yan. So, yan na siya. Alright. So, lumabas na yung isang nangingitlog. Okay na yan. Okay pa sa alright. Thank you for watching.